Isang magandang pagpili. Hayaan mong gawin kita ng pinakamasarap kong burger. Pangit itong tinapay, pero ang pulang akin ay kamangha-mangha. Talagang kamangha-mangha. Sige, hahanapin ko ang anuman sa ilalim ng mesa.
Salamat.
Wow, ang daming basura dito. Ano yon? Balat ng saging. Siguradong hindi ko yan kailangan. Kailangan ko ng tinapay. Oh, nakita ko na. Ang perpektong tinapay. Bagay sa akin. Tingnan mo, nakahanap ako ng tinapay sa ilalim ng mesa sa basura.
Nakakatakot, zombie.
Anong ibig mong sabihin?
Ito lang ang kailangan ko.
Kakilakilabot.
Magpuputol ako ng gulay para sa burger at natutunan ko ng gumamit ng kutsilyo. Nakakatawa pala, zombie pato. Pero sandali, magpatuloy ka. Binigyan mo ako ng magandang ideya. Kukunin ko tong mga salad para sa burger. Ngayon, kailangan nating iprito ang patty. Ayos, naging perpekto ito. Ilalagay natin ito sa burger. Kailangan ko na ngayong magdagdag ng kaunting kamatis. Napakabuti na mayroon akong matutulis na kuko at makakapaghiwa ako ng kahit ano. Ilagay ang keso at ang tinapay sa ibabaw.
Ibigay mo.
Magkakaroon ako ng burger na may keso. Tingnan mo ang keso na yan. At ang aking burger ay perpekto at handa na. Tingnan mo ang mga mata na ito. Ito ay perpekto.